Ining umaabot nga eleksyon. Apan kung di gyud malikayan, makasulti man lang ko sa kong kaugalingon para sa uban mo, mo kuan lang ko, o kampanya lang ko, ayaw ninyo ibaligya ang boto. Nakatong di gyud malikayan, na sige kan-a ang paon, iluwa ang taga. Ako sang gahinan og oras may gala tudluan tamo unsaon pagpangupras. Ako mahigala swito ko ng pangupras sa una kay wa may maingon nga dunay kalubihan na may ginagmayng mga lubi mahigala ako may tigsaka badi-badi ko sa kong papa pero mahangyo sa sa mong tiya na katos tiya Corning na man ron gani sa barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte. Good morning ni Tiya Corning og ni uh, Tio Chris Baron Baron diya sa Pumpunan, Baybay City, Leyte. Manghangyo mi nga kami may pakuprason aron nga dunay magasto-gasto in town. O niya dayon na uh, ipuli-puli lang mi og pakupras niya atong akong uyuan sa usa nga sa Tio Arsing Banyok, no? Muna nga kanang pangupras kamao ta ana. Pero karon pwede mo na kong tudluan unsaon pa pangupras bisag way kalubihan. Ato na agi katawa-katawa mga higala ha. Karon butaga tagatan pagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point.
Unya karong kadlawon gipanghakot na ang mga automated counting machines gikan sa Treasurer's Office paingon ngadto sa mga polling centers. Alang na sa himuon nga final testing and sealing sa mga makina nga gamiton sa eleksyon.
Straight to the point.
Bantay lang kita, magbinantayon ta mga higala, apil ang uh, citizens, apil tatanan nga magpakabana gyud, no? Kay ang kagahuman sa katawhan mga higala, ang kagahuman sa gobyerno gikan kana sa katawhan.
Straight to the point.
Mao na giingon mga higala sa Article two nato diha sa atong Constitution mga suking tigpaminaw. Sovereignty resides in the people and all government's authority emanates from them.
Straight to the point.
Tanan mga higala nga otoridad ha? Gikan kana sa katawhan mo'y labing gamhanan mga higala.
Straight to the point.
Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Muna ato timan-an kita di gamhanan karon dayng Mayo dose.
Oo.
Kita mo ay hari, kita mo'y labing gamhanan, mo nakabantay mo sa mga politiko, may kay vlog mahiyo.
Hmm. Igo na, igo.
Kung mahimo buhaton nila tanan mahigala, maayo kay mo smile ha. Unya dito ini kadaog na mga higala mo ba trainidor nga smile ba. So ang atong buhaton kanang adlaw nga ah, karon gani sugod naman ah inig adlaw nga kuan Lunes atol sa eleksyon, smile lang, no? Relax relax lang kanang wala mo ma-stress, no? Kung dunay mohatag karong kwarta, smile gamay ha. <laughs> Nya kupras dayon.
Hmm. Oo.
Natalik pagtagad rubutaga may higala sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point.
Samtang sa pikas bahin ni amay giingong leader sa usa ka kandidato og iyang silingan nagkalalis og diriyot magbugno. Uy, ngano man nasuko di ay ang silingan kay wa maapil sa lista sa kamangunon.
Patay ka dyan.
Unsa man ning kalakiha ha? Ha? Alang ni sa eleksyon nga kamang. Lahi tong kamang nimo nga imong pasabot kay. Ang kinamangay ni sa eleksyon, maay na lang gani kay dali silang narespondihan sa mga tanod diha sa inayawan og nagkahusay ra dayon mga higala. Paghusay dito ni gawas ang istorya nga wa maapil sa lista di ay.
Yes.
Jesus Ginoo ko. Natalik pagtagad lubutaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point.
Samtang sa pikas bahin, good morning ngadto ni Mister Vlogger ha. Good morning ngadto ni Governor Gwendolyn Garcia og siyang vlogger. Nga kining maong vlogger mga higala bida. Kini ang uh, salig man gud ni mga sukit ni paminaw kay dila na ko nganlan yun eh kay kung ako nganlan musikat ni unya. Unya basin ni og mudaghan ni niya follower hinuon. Eh ko lang ni nganlan ha. Pero nagsalig ni nga parente ni distant relative ni Governor Gwendolyn Garcia ha. Naon ka lang Mister Mister Vlogger or Miss, Miss Vlogger, para di ka mailhan ha. Distant relative mong Gwen. Karon butaga tagan tanig pagtagad mga sukit ti paminaw kay ang uh, naunsa namang tarpaulin, naunsa naman tong mga streamers nga imong gipasangil sa D Y H P. Kompleto man mo, naaman mo'y ha, naaman mo intelligence funds diha. Ala ipaimbestigar na to. Naunsa na to kinsay nagbutang ang mga streamers. Kay og kamoy nagbutang, tangtang na lang na diha og gibas naman galing. Dili kay daghan pa mga pasumangil, ha, pasanginlan pa ta mga higalag apil D Y H P. Kamoy namutang bida sa nang istorya ha. Na may mga C C T V ikolekta ninyo. Nang kumakita sa C C T V nga si Goliath mo'y nanao na na. Di gani si Francis Pares mga higala among mga talents diri sa D Y H P o among empleyado si Louis baka mo'y nanao da ka na. Pasangin ninyo yung D Y H P. Kuha ko ang C C T V, ha? Pero inyo lang kampo naghimo ana, da. Sa taman hilom na lang mo diha. Ay pay mo hilom na lang mo kontra sa magsaba-saba pa niya mamasangil pag uban. Oh, karon butaga tagan tarik pagtagad mga kaigalaan. Karon niya na po do. Ako ako ka kuan ha kay ang Sugbo mga higala, ang eleksyon sa Sugbo, kitang mga Sugboanon mag naay pinili ay nato diri disente man ta mga Sugboanon. Di man ta pareha to sa uban nga magpinusilay ana ba? Si Cebu mga higala disente. Pero karon dunay mga timailhan mga higala, ah, dunay mga higalay. In fact, nakuhaan man ni video mga sukit di paminaw.
Ako di ko magpataka mahigalag pamasangil ani. Pero atong analisaron og maayo. Pero samtang di ta mamasangil, ayaw pod mi pasingil liha kay ang kini ni ang meeting de avance ni Pam Baricuatro didto sa Pinamungahan, ah, ni kalit lang mahigala gipagnan og suga. Ila mga higalang giiskutan si Pam Baricuatro padung sa kinan gipa sibat mga higala kay dunay threats diay sa iyang kinabuhi mga higala matod pa. Kay kining pagpaong og suga ba, murag kuyawan sila basig unsay sunod nga kuan day. Pagpaong suga gi cover dayon siya sa iyang mga kuan security escort. Ang ako ba kinsa may naghimo ani paimbestigar ko no. Kay foul ni nani. Foul ni kinsa may naghimo ana. Ha? Kinsa may naghimo ang alang man si Pam Baricuatro naghimo na drama-drama na ni Pam or ang kontra man naghimo ana murag unsa man nalatol na mo.
Straight to the point.
Layo ra ba ni Pinamungahan ha basi D Y H P na pa'y pasinginlan. Sa ba ng kalakiha? Fair lang god. Anang kuan lang god, kay eleksyon man ni mga sukid di paminaw. Tagaan ta lang katawhan ba og unsay ilang gusto kaysa ilang pilion na lang. Dili kay mo murta mo gamit og mga foul nga mga binuhatan diha mahigala medyo dili maayo ha. O foul kay na inana. Kada ni pagtagad buntaga mahigala kay kalit na gipaong suga kuyawan sa basig. Buto-buto na mo sunod ay mo nang gi-cover nila dayon si kwan. Ah, Pam Baricuatro kay doon na day mahigala mga threats nang nadawat. Ha? So, nice statement si Pam mahigala wa kuno ingon nga kini nga calculated iya mga lakaw dili sa ingon nga nahadlok siya but iya gi-calculate mga higala kay uh, para safety lang sad no. Ato ning isgutan mga suki di paminaw na unsa naman ni kalakiha taon. Kay ang Sugbo na ilan ni nga mga disente ni mga tao Sugbo. Na ilang nga mga bright nga mga botante ang Sugbo mga suki di paminaw. So ana lang fair lang gud no. Og panalitan daog daog pildi pildi. Tagaan paghigayon ang mga tao nga taga to freedom kay election man ni no. Wala pa nga nay suga lay so si lalay ba ya oy.
Oh, mo mo. <laughs> Lalay. Ito si Lalay gud oh. Subida ni si Lalay.
Samtang wa pa ta makaila igo lang tas pagingon lay way paungan nay lay o kinsa nang lalay nga naa diha ha. Karon buntaga tagan tanig pagtagad mga sukid tigpaminaw sa uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight.